Andito kami ngayon sa Queen Margaret upang dumalo ng graduation ng aming dalawang bunsong kapatid na babae. Mabuhay! Ako ito si Eds at welcome sa isang matagumpay na Itstorya! Dito nga sa Queen Margaret isinagawa ang 25th Commencement Exercise ng Maryhill College. 227 ang bilang ng mga magsipagtapos sa Maryhill College. Grabe, napakadami na nila. Samantala nung batch ko, nasa 50 or 30 lang yata kami. Pero ngayon nakakatuwang pagmasdan na ang Maryhill College ay talaga namang boom na boom na. Wala ako masyadong video kasi nga nakatuon ang aking atensyon sa programa. Dahil gusto ko ma-feel ang ganitong uri ng programa kasi I'm so proud na makita ang mga batang ito na mga nasa pagtapos at papalapit na papalapit sa kanilang mga pangarap. Siyempre, tuwang-tuwa din ang mga magulang. Pagkatapos ng graduation ay pumunta na kami sa Slash Restaurant upang magkaroon ng simpleng salo-salo at upang ipag-celebrate ang tagumpay ng aming pamilya. Ito nga pala ang aming mga pinagsaluhang pagkain. Sobrang sarap ng pagkain dito at talagang nabusog ang bawat isa sa amin. Malayo na at malayo pa ang aming tatahakin. Kaya naman natutuwa ako dahil sa ganitong uri ng mga tagumpay ay patuloy pa din kami nagsasama-sama at nagiging masaya sa mga nagawang accomplishment ng bawat isa ng membro ng aming pamilya. Pagkatapos ng pagkain ay kumanta lang ako kasi naman napakaganda ng boses ko. At syempre, ang isa sa may pinakamasaya sa araw na ito, ang aming inanay na nagbigay pa ng mensahe para sa aming lahat.
Oo, imik na, imik na.
Mike!
Imik lang, ha? Walang iyak.
Una sa lahat, nagpapasalamat ako at nakaraos na.
Ano, may balance ka pa?
Yes.
Okay na. Habang nakipag-chicken.
Masaya ka ba?
Ano pa, malis?
Oh, iyak na yan. Meron iyak. Dadami na pambili niya ng yosi.
Ano, wala pa? Kay ano muna, kay Daday. Ano yung mag-share kay Daday? Message.
Daday, yan ay kay tapos na. At ikaw ay
Huwag ka muna mag-asawa, anak.
Huwag ka muna, huwag mo na ang anak mo.
Kailan na lang?
Sa halip ay magsikap kayo para kayo umunlad. Huwag ka kayo sariling ano.
Okay, mami, kay mami.
Yun.
Yung gamot.
Oh.
Mamaya, JM!
Take the medicine.
Ah. Eh, ngayon ay kayo tapos na. O, alas. Kailangan ay...
Sa akin lang.
Ano ba? Bisa mo na, lahat.
Okay na, okay na.
Oh,
Message, message.
Huwag kayo ba madali ang pag-asawa. Kasi napakahirap pag nandyan na.
Eh, paano pa
Kailangan paghandaan nyo.
Babalik.
At yan ay nandyan lang.
Magkano po ang monthly?
O, sino na?
Malalo na eh.